Hi guys! Happy Tuesday evening! Ayan, kamusta kayo lahat guys? Alam niyo ba, magluluto ako ng dinner, pakbet, para sa bisita ko Canadian, sa hipag ko at saka dun sa asawa niyang Canadian. Kaya samahan niyo ako para magluto ng pakbet. Special request na to. Ayan, teka lang. Hindi ko makita kasi wala akong salamin. Special request to ng aking sister-in-law, pakbet at galunggong. So, ayun guys ha, samahan niyo ko magluto ng pakbet at GG para sa bisita kong Canadian. Panoorin niyo naman ako guys. Thank you.
Hindi kailangan ng aircon. Malamig lagi ang bahay.
Ayan guys, gigisa tayo ng kamatis, sibuyas para sa ating pakbet, diba? Ayan, special request ng aking sister-in-law galing sa Canada. Ayan, pakbet kasi namimiss niya na raw yung lutong pakbet talaga. Wala kasi noon sa Canada. Kaya samahan niyo ako guys ha, para makita niyo kung ano yung kaganap dito sa amin ngayon na may bisita akong foreigner.
Anak ko naman, nag-i-English English ng paaral.
Ayan. Bagoong ng Barrio Fiesta. Ito ang ilalagay natin sa pakbet kasi masarap ito talaga. Ayan. Ayan. Ang sarap.
Ma, may message daw sila si ate.
Oh, wait.
Nasa ate?
So, ayan, ayun. Ilagay ko na yung bagoong. Next natin ang kalabasa. Samahan niyo pa rin ako guys ha.
Hindi niyo naalala to, Mi?
Ay, oo, parang hindi sa baba.
Talagang huwag ka malandi.
So, ayun guys, nailagay na natin ang unang gulay na kalabasa. Ayan, syempre nilagay natin yung kalabasa kasi yun yung pinakamahirap mapalambot, matagal, kasi matigas siya. O, diba? Hintay-hintay na lang natin guys para medyo lumambot ang kalabasa. Tapos i-next natin ang ibang gulay.
Right, sweetheart? Joey's training this I can't be
Lagay na natin yung sitaw at okra.
You tell him that we're rich? No. You're not poor. We have no money.
Ayun guys, nilagay na natin yung sitaw at okra. Hintayin na lang natin muna ulit na kumulo. Pinalalambot natin siya guys ha. Tinakpan ko muna para mas madaling maluto. Ayan. Hindi ko nilahat yung sitaw kasi ang dami-dami pala. Baka hindi naman makain, sayang lang. So, tatabi ko yung ibang sitaw para magamit pa sa ibang ulam na pwedeng iluto.
Elementary yung round
Ayan. Diba? Samahan niyo pa rin ako guys ha. Medyo busy lang ngayon sa pagluluto para sa dinner ng aking mga bisita. So, ayun guys, nailagay ko lahat ng gulay na. Nandun na yung kangkong, talong, at yung okra. Nandun na. Nandun na lahat ng gulay. Nakumpleto ko na siya. So, tatapusin na lang natin yung pagluluto. Ayan, diba? Masarap na pakbet. Diba? Sana magustuhan ng hipag ko yung pagkaluto ko. Balitaan ko kayo pag nagustuhan niya talaga ha. Salamat guys. Hintayin niyo pa rin ako ha. Samahan niyo pa rin ako guys. Ang next natin luluto, asin pork chop para sa kanyang asawa. Piprito tayo ng pork chop. Ayan. Thank you guys for watching lagi. Samahan niyo pa rin ako.
Ayan guys, off to kayo ng ating special pakbet para sa aking sister-in-law. Lutuin naman natin ngayon ang pritong pork chop para sa aking, ano ba tawag dun sa asawa niyang Canadian. So ito lang po ulit ako ha. Salamat. Ayan, ang isunod natin iluto guys ang pritong galunggong or GG. Ito ang terno ng pakbet na gusto ng hipag ko na makain ngayon. Kaya samahan niyo na ako guys ha. Iprito natin itong galunggong. Kayo ba guys, ano bang hinanda niyong dinner para sa pamilya niyo ngayong Tuesday? Ayan, GG for dinner. Painitin muna natin yung mantika ng mainit na mainit para hindi dumikit sa kawali ang galunggong.
Ito ang kailangan mo pag nagla-live ka, TV, yung aking DJI.
Ayan, iluto natin medyo matilamsik. Ayan. So, ayun, nakasalang na ha. Salang na muna natin. Medyo matilamsik siya guys. Pero carry na yan. Para lang may pagluto natin ang aking sister-in-law. Carry na yung mga talsik-talsik ng mantika. <laughs> Sanay na yung balat ko sa kakatalsik ng mantika. Immune na. Wala nang nararamdaman. <laughs> Ganun. Pas ganun.
Ang sakit sa totoo lang, natalsikan ha. Ayun, so habang hinihintay natin siyang maluto, kuha tayong lagayan niya.
Hindi ay.
Ah, diba?
Masarap na. Hindi ko alam. Hindi ko kayo para malaman mo. Really?
Ayan guys, done na ang ating galunggong. Ayan, tapos na iluto ang galunggong ha. Naghahanda naman tayo para iprito ang ating pork chop. Samahan niyo pa rin ako guys ha, hanggang matapos ang pagluluto natin. Ayan, ngayon guys, iluluto naman natin ang ating pork chop para sa asawa ng sister-in-law ko na Canadian. Ayan, masarap yan. Gusto niya lang daw ay salt and pepper ang lalagay. Ayaw niya ng mga nilalagay ng mga kung ano-ano pa. Ayaw niya ng marinated. Kaya ito lang, plain, plain lang kumbaga ang gusto niya para sa kanyang pork chop. So ayun guys, niluluto naman natin yung pork chop. Ayan, so tapos yan, pwede na silang mag-dinner. Pwede na kami mag-dinner. Natapos lang namin maluto itong pork chop. Ayun, while waiting sila sa pagluluto ko, nandun sila sa may poolside. Tinuturuan siya maglinis ng asawa ko kung paano maglinis ng pool. Subukan kaya natin tignan guys ha. Samahan niyo na ako saglit lang ito. Silipin lang natin saglit. So ayun guys, wala pala dun sa poolside si Darren. So balik na lang ulit tayo sa kitchen para sa pagluluto ng pork chop. Malapit na maluto at malapit na kami mag-dinner guys. Samahan niyo pa rin ako guys ha, habang po nag-dinner kayo at nag-dinner din kami ngayong gabi. Thank you for always watching guys. Salamat sa inyo. So ayun guys, while waiting pa rin tayo sa ating pork chop. Ayan, hintayin pa rin natin. Malapit na siyang maluto. Ayun no, malapit na maluto ang ating pork chop. Habang hinihintay natin maluto yan, ayan, kamusta naman ang dinner niyo? Masarap ba ang ulam niyo? Masarap ba ang niluto niyo ulam para sa family niyo? Ayan. Kami, ayan, pork chop, pakbet, at galunggong ang special request ng sister-in-law ko para sa pag-stay nila dito sa Pilipinas. Kaya samahan niyo pa rin ako guys sa pagkakain para malaman niyo kung anong meron at ganap dito habang nandito yung mga balikbayan namin.
Thank you for always watching, guys, ha? So, yun na lang muna ngayon. Pagkatapos nito, magdi-dinner na muna kami. Ayan. At happy eating din sa inyong lahat na nagdi-dinner ngayon. And thank you for always watching my video and vlog. Thank you, guys. I love you all. Ingat kayong lahat.